Nauna na po si FPRRD na magpahiwatig na nais niyang makipag-ayos kay PBBM. Ito po ay sinabi niya sa isang press conference na naganap dyan po sa Davao City, no, na dinaluhan ng mga Davao media. Tatlong bagay ang sinabi ni PRRD. No? Una-una, pinasinungalingan niya na siya may kinalaman sa kahit anong distab. Ang sabi niya, sino namang loko-lokong mga militar at pulis ang pupunta sa kanya para sumuporta sa distab? Eh siya ay tapos na, wala na sa kapangyarihan, may baston na. Pangalawa, siyempre nakiusap siya para kay Pastor Quiboloy, yung kanyang programa na pinagbawal, na sinuspend ng MTRCB, sabi niya, eh wala naman siyang banat talagang ginagawa kay PBBM, no? If at all, mga observation lang on state policies, pero talagang consciously hindi naman niya binabanatan si PBBM. Kaya nais niyang makipag-usap, miski indirectly kay PBBM tungkol dito sa issue ng SMNI kasi malinaw naman, talaga namang ginigipit ang SMNI. At kahit balik-balik na rin natin, ang MTRCB at saka ang NTC, sa ilalim pa rin niya ng ehekutibo, no? So, kikilalanin pa rin nila ang kapangyarihan ng presidente. At pangatlo, siyempre, sabi niya, wala na siyang plano sa politika. Kasi siyempre, yung ilang mga diehard na loyalists, eh, kinukonsidera na banta pa rin si PRRD kasi baka nga pumasok pa sa politika. Eh sabi niya, pagod na pagod na siya. So ayaw na niyang bumalik sa politika. So malinaw po ang sinabi ni PRRD, wala siyang kinalaman sa DSTAB. Gusto niya makipag-usap kay PBBM tungkol sa pagigipit sa SMNI at sa kanyang kaibigan na si Quiboloy at wala na siyang planong bumalik sa politika. Ang tanong, ano naman kaya ang magiging tugon ni PBBM? Actually, hindi si PBBM ang nagsalita, kundi si PCOO Secretary Garafil. Alam niyo po, importante na siya ay PCCOO Secretary. Ibig sabihin niyan, siya ay head ng departamento na nakipag-ugnayan sa media. Pero hindi po siya spokesperson, ha? So napakahirap na tanggapin ang salita ni Garafil bilang salita na rin ng presidente. Kasi ang sabi ng presidente, nung siya kumakandidato pa, hindi na niya kinakailangan ng spokesperson dahil siya mismo magsasalita para sa kanyang sarili. Pero ang sabi nga ni Secretary Garafil, kahit kailan ay makikipag-usap si PBBM kay FPRRD, no? At ang sabi nga, matapos na magsalita ng ganyan si PRRD, ay tatawag si PBBM. Well, ako naman po, no, bilang dating tagapagsalita ni FPRRD, eh malalaman ko kung tumawag na. Wala pa po akong impormasyon na nakalap na tumawag na talaga si PBBM kay PRRD kung gusto makipag-usap ni PRRD. So, sa ngayon po, wala akong impormasyon na naganap na ang pagpupulong, no?
So ang assumption ko, hindi pa nagaganap ang pagpupulong. Sa totoo lang po, bukas meron kami dapat scheduled na pagpupulong ni Presidente dito sa Maynila, pero last minute po na-cancel, no? Pero importante naman po yung nangyari na nauna na si FPRRD na kumbaga gumawa ng hakbang para makipag-ayos or maayos ang gusot sa panig nila na dalawa ni PBBM. Eh kahanga-hanga yan. Bakit? Mas matanda si FPRRD. So sa ating kultura, yung bata ang siyang nagpapakumbaba pagdating sa mga matanda. Talaga naman pong nagpakumbaba si FPRRD nung sinabi niya na gusto niya makipag-usap. Pero sa tingin ko, kung talaga matutuloy ang pag-uusap dyan, eh lilinawin na rin ni FPRRD kung ano talaga ang plano ni PBBM pagdating sa ICC. Dapat usapang tapat, man to man. Kung nabalitaan nyo na po, no, dahil dito sa mga Houthi, ang mga barko po ngayon na nagdadala kasama ng langis, hindi na dumadaan sa Gulf of Aden. Umiikot na sila sa Africa. So, ang ibig sabihin niya, natitriple na ang cost of transportation ng mga langis natin. Yan po ay magta-translate sa mas mataas na presyo na naman ng langis. At pag tumaas ang presyo ng langis, lahat ng presyo ng bilihin tataas na naman. Bukod pa dyan, eh mukhang lumalala po, no? Dahil talagang nagputukan na pag sa panig po ng Hezbollah dyan sa border ng Lebanon at ng Israel at ng Amerika. Dati, mga pakunti-kunti lamang putukan. Pero ngayon, all out putukan na po. So bukod sa Gaza, pumutok na po yung labanan sa panig ng Israel at sa parte ng Lebanon. Ang mga lumalaban doon ay suportado ng Iran. Eh, alam naman natin na ang Iran din ay isang major oil exporting country. No? Fasten your seatbelts po, ha? Dahil matindi po ito kapag kumalat ang gulo sa gitnang silangan at ngayon po, sa ayaw at gusto natin dahil sa ginagawa ng Houthi na hindi na dumadaan ng mga barko ngayon sa Gulf of Aden, eh talaga pong tataas ang presyo ng langis at petrolyo at ang presyo ng lahat pa ng bilihin. So sa panahon nito, tingin ko, dapat pagsamantalahan na ni PBBM itong pagkukumbaba ni FPRRD at magsanib puwersa na sila uli, magkaisa na sila uli, nang sa ganon, pag nagkakaisa ang sambayanang Pilipino, mas mahaharap natin ang pagsubok, lalong-lalo na sa pagtaas na naman ng presyo dahil dito sa lumalala at lumalawak ng gulo sa gitnang silangan. Congratulations po kay VP Sara. Pinaka-trusted pa rin po at pinakamataas pa rin ang approval rating ni VP Sara. At hindi po nagpatuloy yung pagbaba sa kanyang trust at approval rating. Tumaas po siya ng 3% Ibig sabihin, bagamat merong margin of error na 3%, tumaas na po. Dati bumaba siya ng 2 nung third quarter. Sa fourth quarter, nabawi na niya. At sa ngayon po ay tumataginting na 74% ang approval rating, pinakamataas pa rin sa lahat ng mga nanunungkulan. Ibig sabihin, bebuti nga, kahit anong ipukol nyo kay VP Sara, eh siya'y patuloy lang naninilbihan at patuloy na pinagkakatiwalaan at patuloy na happy ang mamamayan kay VP Sara. Incidentally, ang pinakamababa po sa survey, si House Speaker Martin Romualdez. Sana naman matanggap niya ang mensahe na ayaw ng taong bayan ang ginagawa niya na sobrang pamumulitika. Abay, hindi pa nga tapos ang galit ng taong bayan sa sobrang pamumulitika. Ayan na naman, People's Initiative for a Fee. Mantakin niyo, signatures for sale. Pati ba naman ang pagbabago ng saligang batas, e bibilhin nila? Baboy na po ang ginagawa nila. Binababoy nila yung konsepto ng people power sa pamamagitan ng People's Initiative.